Pagpalang araw sa ating lahat guys. Uh, ako po muli si Arangkadang Pobre. Uh, ito ngayon magwawasin tayo ni Sniper dahil dami na siyang alikabok. Dahil dami na siyang dumi. Tagal-tagal na rin din nakaligo yung Sniper natin. Tagal-tagal na rin din nakaligo si Sniper natin. Kaya talaga guys, pag laging malinis yung motor mo, uh, alagang-alaga. Eh, maganda siya tingnan. Ako kasi guys, uh, ano ako, masilan ako sa motor. Ayaw ko na na ano, ayaw ko nang marumi o dugyot. Dahil kunting dumi, uh, linis agad. Eh, hirap na yung mag, ano, mag-stack yung mga dumi dahil mahirap tanggalin. Uh, actually guys, pang ano ko na pala ito, pang dalawang motor ko na ito. Yung isa kong motor, uh, Biga Force one, Biga Force one ten. Eh, medyo nabitin ako. Eh, pumili ako ng bago. Pinalit ko kay Sniper. Yung mags pala, yung mags na pala ito, ano pala ito? Ah, uh, iba na yung kulay. Ipinirno ko na kay Sniper. Kaya kulay dilaw. Sila kasi ako sa motor sa paglilinis. Ayaw ko ng motor na ano, yung dugyutin. Kaya lagi yung malinis yung motor ko dahil ganito ko siya kamahal. Ang dami na naming pinagdaanan nito, yung Sniper, ah, yung dami na pong pinagdaanan nito, yung motor na ito. Nakarating na kami ng Mindanao, balikan.
Punasan natin. <laughs> Ayan guys, parang bibing-bibi natin si Sniper. Tapos maligo, punasan. Kasi uh, tinuring ko na itong ano, anak ko, pangatlong anak. Ganito ko kamahal to si Sniper ko. Ah, uh, itong Sniper ko na pala to guys, mag ano na to, mag uh, lilimang taon na to. Pero tingnan mo siya, oh, para siyang brand new. Ito lang pabango, papakintab. Ang ginagamit ko guys na pangpakintab, B S one. B S one baka naman. Guys, ang sekreto pala sa pag-alaga ng motor, uh, change oil guys. Talagang alaga ka sa change oil, alaga ka sa change oil sa motor mo. Yan ang sekreto para tumaba po yung motor mo. Kahit anong branch ng motor, kung di ka alaga sa change oil, eh, wala rin, dito talaga magtatagal yung motor mo. Eh, ito sa akin, at hindi gaano to kung ginagamit ito, change oil ito, alagang alaga ito. Ah, ito pala yung salamin niya. Ano pa ito? Stock. Eh, guys, yung side mirror ko, stock pa ito. Ah, sinubukan ko itong palitan na ano, yung bagong uso ngayon na side mirror, yung maliit. So hindi ako komportable. Kaya binalik ko yung stock. Mas maganda talaga yung mag-drive ka ng motor guys, yung ano, yung komportable ka. Magamitin mo yung motor mo. Lagyan ko na ito ng ito, kahit malayo, kahit sa malayo, makita mo yung sa likuran. Ah, ito guys, ah. Uh, Sa ito guys, may nagtanong sa akin kung ano ito. Ang ganda daw kung saan nabibili. Uh, sabi ko sa Manila ito nabibili. Ang tawag dito, sa Manila lang ito nabibili. Ang tawag dito ay slider. Yan, kasi sinadya ko itong kinakabit dahil mga long ride, uh, iwas na rin disgrasya sa ano no, clearance, para pag matumba man hindi siya basgasan yung motor nyo. Kaya ito yung purpose nito ay kinakabit. Saka kinabitan ko na si Sniper ng ilaw. Uh, yung unang ilaw nito, itong maliit. Uh, ngayon medyo nabitin ako. Uh, kinabitan ko to ng malaki, dalawa. Uh, pag nito, pag i- dalawa na yung pailawin mo, pailawin mo, ito sobrang lakas. Eh, dahil sinadya ko ito dahil medyo malabo na yung mata ko. Uh, kaya kinabit ko na ng dalawa-dalawahan. Bali apat, kaya sobrang lakas na ito. Sobrang ano na, maliwanag. Saka yung gulong na ito, ano pa to? Dati niya pa tong stock. Hindi pa siya napalitan dahil makapal pa. Ang tibay talaga ng gulong ng ano, stock na sniper. Tagal na rin ito, mga limang taon na rin ito dahil kasabay ito ng motor ko, maglilimang taon na. Really guys, kung gusto talagang kumuha ng motor, yun talaga yung dream nyo na motor. Dahil panghabang buhay nyo to gagamitin. Yan. Yung motor ko na to, ito talaga yung dream ko na motor. Ito talaga yung pinakapangarap ko na motor. Dahil para kung para di ka magsisisi. Uh, bakit to binili ko to dahil di pa naman to pangarap ko motor. Ito talaga yung yung gustong-gusto yun talaga na pangarap nyo. Ito. Eh nung araw, eh tulo laway ako nito kung makita ako ng sniper sa kasa. Eh, sabi ng asawa ko, pamili ka ng hilig mong motor, gusto kong motor. Eh kung napili ko naman dahil medyo nahiya ako sa asawa ko, ah, kinuha ko yung ano, yung R S lang na motor, yung one ten. Eh sabi ko, uh, sabi niya, kung kuha ka ng motor, yan talaga yung pangarap mo na motor dahil habang buhay mo yan na gagamitin. Eh medyo nahiya pa ako. Ay eh, tama-tama din may nakita akong motor. Ay, yun na. Ito, nakita ko na ito sa kasa. Ito. Kita ko na yun sa wakas na kita ko yung pinapangarap kong motor. Kaya ito na yung pinili ko.
Uh, nag-ano pa, paborito kong kulay, kulay dilaw. Actually ano pa ito, mga old stock pa ito lahat. Yan. Dahil malaga lang talaga ako sa motor, saka masilan ako sa mga konting-konting mga dumi, uh, yun na masingan ko na. Kahit pa gaganda yung motor mo, saka katibay, kung di ka naman malaga sa motor, alaga lang guys sa pag ano, sa sensor wheel talaga, sa sekreto sa motor, uh, magtatagal. Yung iba nito, pinapalitan na ito. Uh, akin, hindi ko na to siya pinapalitan dahil pag oras ng ulan may sangga. Malaking bagay ito para di tumalsik sa anong katawan. Subok na to guys, yung sniper ko na to. Naka ilang beses na ito na ride ng malalayo. Mindanao po. Mindanao, Luzon, Visayas na ito. Yung takbo na ito. Eh, namin naghahanap na ganitong motor na ano, na version. Dahil wala siyang, dahil wala silang mahanap sa kasa nito dahil ano na, limited na lang. Dahil sobrang ano to, yung, yung sniper na to, pagkatibay. Brand new guys, uh, takbo ng tinakbo ko to ng Mindanao limang araw yung takbo nito. Hindi man lang siya sumerinder o pumalyado talaga. Yun lang talaga sa kagandahan sa sniper. Talagang ganamayan ka kung saan ka magpunta. Para siyang may isip yung motor na ito. Ito talaga sa isang sekreto sa motor. Kung bumili kayo ng bagong motor, ipunta muna sa ipunta niyo muna sa ano, sa simbahan, ipaano niyo, bendisyonan, para isa din yan sa iwas disgrasya sa motor. Kahit ano guys, kahit wala nang sabi nila na paduguan, kahit hindi na, basta pabendisyonan lang sa pare. Yan ang sekreto din dyan. Dahil ito, subok ko na ito. Bago ko to binili, kinabukasan, linggo, uh, pinamisahan ko na ito para talagang matibay siya. O, nawa naman ng Diyos guys, talagang matibay siya. Uh, sa five years namin nang uh, kasama itong motor na to, wala pa itong ano, di pa siya pamalya, saka wala pa siyang sakit. Ayan po guys, uh, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, muli, si Arangka ng Pobre. Uh, bye-bye!